<laughs> Sorry, sorry. Life is filled with so many mysteries and surprises. So mahirap po talaga magsalita ng tapos. Si Ely, napakabait niya.
Opo.
Ang pogi niya din. Tingnan niyo naman.
<laughs> May itsura lang.
May tsura lang. Artistahin lang. So, let's just see where life takes us.
Artistahin lang. <laughs>
Pero sa ngayon, kami ni Ely, we're so happy as friends.
Eh, bakit kanina may papa papulso pa kayo?
Yes.
May papulso ka pa?
May? Pa?
Na
Pulso?
May pa-survey.
pinupuls papa-survey.
Ah, pa-survey.
Apa survey?
<laughs>
Eme-eme lang. Baka gusto nila. Eme.
Sabihin niyo lang, survey lang.
Pero si L A, di ba matagal na inamin mo nung past interview mo na crush mo talaga si Kira?
Um, yes naman po, parang alam naman din ni Kira
Alam ko naman
So
eh, na
din.
nanliligaw ka?
crush siya. Ano po, ano, busted na ako eh. Kaya, <laughs> tas ano naman po kami ni Kira, like we really try our best po na parang maabot yung pangarap po namin muna pareho. Like, sige siguro someday, ano, why not? Pero sa ngayon po talagang ano po, mas focus kami ngayon sa mga...
Career.
So kailan, kailan nangyari tong nabasted ka?
Sorry, ah.
<laughs> Eh, wala, matagal na po yun, parang, oo, tsaka ano lang yun.
Matagal na, no? Tagal na.
Pwedeng malaman kung bakit, Kira?
Kung bakit, syempre I'm very career-driven.
<laughs> Yeah.
At saka siya rin bilang baguhan. Baguhan pa ba ako? ten, ten years na ako.
<chuckles> Oo nga.
Papanood ko pa nga ito, bata pa lang ako.
Pero mas, bilang siya, mas bago siya, gusto ko rin na ano, mag-focus din po siya sa pangarap niya, sa career.
<laughs> Yeah. Tsaka kaya ngayon po kami ni Kira, like, we still really are close friends po ngayon. Tsaka, yeah, sorry, ganito lang, <laughs> ganito lang kami magbiruan talaga, pero kami
Nakita ko yung kilay niyo. <laughs>
Ap
ni Kira parang mas inuuna namin yung
After nung na-busted ano, may move ba siyang ginawa uli?
mas ginalingan ko magtrabaho.
Mas ginalingan niya magtrabaho.
<laughs> Ayun.
<laughs> Hindi,
Pero
<laughs> Ayun yung naging
Kira.
hindi
<laughs>
motivation ko.
ba, hindi ba kayang pagsabayin? Pwede naman.
Ano naman, oo, mahirap eh.
Ang hirap po kasi, pag kunyari, nag, kunyari tayo, tapos nag-away tayo, o tapos kailangan namin magganyan-ganyan sa set habang magkaaway, kami lang din po yung mahihirapan.
Hmm.
Ah, di ba gano'n naman yung mga actors talaga?
Hmm.
Yeah.
Sorry?
Kailangan, di gano'n naman yung mga aktor. Kailangan nyo talagang umacting kung kahit na meron kayong L Q.
Hmm.
Yes, responsibility.
Opo.
Pero as much as possible, kung kaya po namin gawing mas madali yung trabaho, yun, yun po yung gagawin namin.
Yeah.
Pero sa iba, um, tumatanggap ka kung may mga nanliligaw.
So ngayon po ayoko. I'm really, I'm enjoying being you know, a single girl and enjoying my career and my friends.
<laughs>
So, marami pang time for that.
I ibig mong sabihin nahihirapan kang magkaroon ng eksena sa isang lalaki na, ah, nagka may relasyon kayo?
Depende po.
Mhm.
Depende.
Kasi sinabi mo just in case kung saan, ah, mahirapan kang maki ah, makibagay or mag mag-acting-acting pagka gano'n.
As a actor po kasi, hindi po sa lahat ng oras ay pwedeng yung mag-rely sa yung totoong relationships. Ano po ba ang sense ng pagiging actor?
Mhm. Mm.
Diba? So it's really our responsibility. And that's the magic about being an actor as well. Kung paano po namin kayo, uh, how we will make you believe na, yan, kami.
Mhm.
So, ha, kailan ka magiging ready, Kira, to enter in, uh, into a new relationship?
<laughs> Gosh, that's a conversation between me and God. <laughs> <laughs> Lord, kung kailan po kayo magbibigay ng, you know, time for that, time and space.
Hmm.
So, I really can't say.
Mhm.
Sorry, odd question lang, friends naman kayo, pero paano ka niya binasted? Sinabi mo lang na you just wanna be friends or wrong time?
Yeah, tsaka kami naman parang pareho naman kaming aware na siyempre hindi naman talaga pwede pa muna. Tsaka pareho naman kasi kaming may hinahabol na pangarap po. Kaya yung ako personally, ginawa ko na lang din yung part ko na siyempre may mga bagay na gano'n na hindi pupuwede talaga, may mga bagay na mahirap mangyari.
Mm. Mhm.
Pero at the same time, malaking bagay yung nandiyan ka pa rin para sa isang tao na
Mm.
Hmm.
Eh
talagang ano, nakikita mo as parang isang tunay na kaibigan para sa'yo.
And how did you take the pamba-busted niya noon?
Aww.
<laughs> Hindi, wala na yun.
<laughs>
Ano naman, ah, tsaka ako naman kasi na-realize ko rin na mas okey naman talaga na focus muna ako sa career kasi yun nga, bago pa lang ako sa industriya na 'to tsaka malayo pa po yung tatahakin ko.
Naintindihan niyo naman.
Kaya ano po, ine-enjoy ko lang talaga yung mga kung ano meron po ako ngayon.
Pero Kira and, uh, L A, um, etong Maple Leaf Dreams kasi, ah, pagkatapos ng very successful na Lolo and the Kid, baka mai-compare yung movie. Nape-pressure ba kayo dun sa box office returns niya?
Um, ako po kasi, to be honest, yung mga pressure po na yun, siyempre may mga pressure naman sa kahit anong aspeto ng buhay. Pero kaya in- nakakatulong sa akin 'to kasi lagi ko rin naaalala at na, na-experience ko rin first hand, mas grabe pa rin yung pressure na pinagdadaanan ng mga O F W kaysa sa aming mga artista or what. Mas grabe pa rin yung pressure nila. Kaya ako po sobrang happy lang ako na nagkaroon ako ng chance na i-represent yung totoong pinagdadaanan nila.
So hindi kayo natatakot na baka first movie nyo together, tapos hindi ganun kaganda yung maging ano?
Well, ako,
Siyempre. Siyempre may ganong fear.
yeah, may gano'n naman.
Nobody wants a movie na talagang pinaghirapan namin. We don't want it to be a flop, of course. Nobody wants that. Pero it is what it is na lang. I mean, we poured our heart and soul into it. Hindi lang po kami, pero lahat po ng cast, of course, our director, writers, and everybody. So, it's really, I mean, alam na po namin, expected naman po na there will be comparisons, we will be judged about it, pero we just hope that we could, um, connect with our audience.
Hmm.
It would be a movie that the audience would remember and they would be inspired by. Yun, mas yun lang po yung goal namin.
Ah, kumpara sa ibang love teams, ah, how would you describe your love team o anong kaibahan ng love team ka love team niyo?
Ah, siguro kami love team namin ano, totoo.
Mhm.
Parang kami, ha?
Huh?
Hindi.
Totoo.
<laughs>
Totoo.
Totoong love team.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Mali pagkaintindi niyo.
Not
Hindi totoong love team kami magjowa. Hindi, ibig sabihin ko totoo kami, yung pag kami ni Kira lumalabas sa camera, yung pinapakita ng characters namin ay yung totoong buhay.
Mm. Hmm.
Yung kung paano talaga ang totoong magpartner.
Mhm.
Tapos hindi yung parang artificial lang na kilig-kilig na parang the usual.
Mhm, hmm, mhm.
Yung itong ginagawa namin ni Kira, parang mas gusto namin maging iba sa mga love team. Tsaka mas gusto namin ano, makarelate talaga yung mga tao kasi kami parang sobrang happy namin ni Kira eh, na nakaka-represent kami ng mga Pilipino eh.
Okey.
Kaya ano po, sobrang excited ako na makita ng mga tao kung paano yung love team namin.
Mhm, mhm. Mhm.
And then jumping lang on that na sinabi niyo Ria, ano, parang real thing. Kasi we heard for the both of, in order for you to do the film, nag-immerse kayong dalawa on some your roles.
Yes, so.
I heard nag-dishwash, nag-dishwasher ka and you did something of related office.
office.
So how was it immersing into something that was not your regular job before diving into the film?
Um, ako po ano, opo, di tsaka nakakataba ng puso. Kasi po yung mas nagmarka sa akin yung mga tao na nakasama ko po nung nag-immerse po ako. Parang mararamdaman yung walang no judgment, no parang kaartehan, ganun. Talagang totoong pagsasama lang, totoong pagmamahalan lang na yeah, tapos ano po, parang yun yung doon ako natutuwa dito sa Maple Leaf na na-translate po namin yung pinagdaanan po namin dito sa ano.
Honest work.
The other thing I wanted to ask both of you, kasi sinabi mo na to kanina, the expectation that you're representing O F Ws.
Yeah.
I think that's the one weight na medyo ninervyos yata kayong dalawa. Now that you were able to experience what it was like, ano yung pakiramdam after, yun nga, after doing the film, while doing the film, that you were portraying certain real life roles talaga?
Opo. Naging ano po talaga, grabe yung naging respeto ko sa mga O F W. Hindi lang, sa totoo lang, hindi lang sa mga O F W, kundi sa lahat ng mga Pilipino na nagtatrabaho. Kasi alam ko po na mahirap naman talaga, tsaka alam ko pong hindi ganun kadali na umangat dito sa Pilipinas.
Long time no see.
Kaya yung respeto ko sa kanila dahil ang tatapang nila, tsaka yung respeto ko na ang sisipag nila, tsaka yung respeto ko na nakangiti pa rin sila kahit lahat ng problema sa buhay na opo, yun yung talaga nagmarka sa puso ko po habang buhay.
Dala-dala nila.
Kira, what about you? Having gone through it?
Ako, it was such an honor to play this role po talaga. And it was a very humbling experience na rin.